Hello, what's up mga karepakol? Magandang hapon po sa inyo lahat, no? Dito po tayo ngayon sa Kaingin Road kasi bumabiyahe po tayo mga karepakols. Gawa na ito, sobrang traffic po dito gawa no, nire-repair po yung mga kalsada, yung mga karepakol. Kaya ang traffic po ngayon ay tukod na, lalo ngayon ay Biyernes pa. Kaya tukod-tukod ang traffic mga karepakol. Di namin alam kung ilang oras to o ilang araw to nila bago nila patuyuin to o bago padaanin to mga karepakols, no? Ayan po mga karepakol, oh, mapapanood niyo sa aking video, panoodin niyo po. Ah, bagong ano yan, oh, flashing yan, oh. Diyan ka dumaan. Hindi napansin.
Kita nga ginagawa, may harang na. Talaga naman talaga ang Pilipinas.
Ayan po mga karepakol, magandang gabi po sa inyo. Ha? Makikita nyo naman. Makikita nyo naman mga karepakol. Ha? Yung sinimento nila yung kalsada, nalusaw lang po ng ulan mga karepakol, no? Ayan po, oh. Kita nyo po mga karepakol. Kaya mabilis na ang daloy ng mga sasakyan. Kanina po talaga sobrang traffic, walang galawan mga karepakol, oh. Ayan po.